Hello mga kakokski! Ah, good Good evening na po ngayon. Gabi na po dito ngayon sa Saudi. Ang oras po ay six thirty. Nag-aagaw ang gabi at ang liwanag. Padilim na po. Ito, inutusan po ako sa ng aking amo dito sa sa ano, bumili po tayo ng kanilang ino, inutos. Ayan. Po yun. Ito yung binili ko. Kamatis na maliliit. Ito yung paborito nila. Ayan. Isa lang po ang binili ko. Isa lang ang pinabili sa atin. Supermarket po yung pinuntahan natin. Ah, pabalik na po tayo sa ating bahay. Ayan, abang-abang po. Magbibideo na naman po ulit ako mga kakokski. Yan. Ayan, nag-aagaw po ang liwanag at ang dilim. six thirty ng hapon. Pagabi na po. Ayan, video na naman po ako. Wala pa pong liwanag. Wala, wala. Ah, hindi pa po masyadong ano yung ano. Bukas na po yung mga ilaw sa karsada pero hindi pa po siya ano. Ayan. Ayan mga kakokski. Shoutout po sa lahat ng aking mga subscriber. Baka hindi pa po kayo subscriber ng aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. Ayan, pindutin nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo dito sa lahat ina-upload kong video dito po sa Riyadh. Ayan po, para, para na makita nyo kung saan anong lugar to sa Riyadh. Dito po ako sa Exit seven. Ayan. Exit seven po itong lugar na to.
Hindi lang alam ko anong district yung lugar na to. Basta yung sa amin, Alnusa. Exit seven din yon. Ito eh, ibang lugar, hindi ko alam yung district dito. Ano, ano. Kung anong pangalan ng distrito na to eh. Ah, yun, Alparis District. Alparis District. Dito sa Alparis District. Exit seven din po. Along Otman Road. Eh, diyan po ako lagi bumibili ng kanilang pagkain sa lugar na yun. No? Al Maksuk. Maksuk Restaurant. Ayan po. Yung kulay dilaw na yung dinaanan natin. Ah, orange pala, orange. Isang items lang po ang binili natin pero ang layo ng bilihan. Yan po ang buhay ng driver. Sunod lang sa utos ng amo. Red. Kailangan laging naka-seatbelt para iwas sa camera. Passing your seatbelt always. Kasi may, may violation po yan pag di kayo naki, uh, naka seatbelt dito sa Riyadh, sa Saudi. Lahat po yan may camera. Kaya bawat sampa nyo sa sasakyan nyo, antimano, seatbelt kagad ang ilagay nyo sa inyong katawan.
Pag nakalimutan nyo, one fifty violation. Yun, yun po yung Al Nakheel Mall. Yan po ang Utman na rin, Utman pa rin po to. Ito kami sa kabilang district. Yan, Utman. Dinaan natin yung Spar sa Dan Uli ngayon yan. Bago na ng pangalan. Yan, yung pinakasikat na restaurant dito ng Broasted. Albaik, yung kulay pulang yan. Yan po, Albaik. Yan, yung kulay pulang karat, anong yan. Signboard na yan. Yan, Albaik po yan. Maliwanag pa po dito, six thirty na po. six thirty na ng hapon.
Okay, hanggang dito na lang po ang aking video mga kakokski. Bye-bye! Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Ito po tayo sa bahay mga kakokski.